Oy, good morning! Ang aga-aga, may magpapakabit sa atin ngayon dito. Pulley set siya ng NMAX V2. At yan na nga, binigay na nga natin sa mekaniko natin at nakita natin, napaka-premium ng yari ng pulley natin. Mahihiya yung aftermarket dyan at napaka-solid pa ng mga rampa ng bola niyan hanggang dulo. Napakatindi ng pagkayari natin dyan eh. Oh. Ang kintab niya, labas at loob. Kaya premium na premium yung gawa natin dyan. At ayan yung drive face natin, napakatindi rin yan. Mukhang aftermarket na siya, pero stock yan. Sa performance at sa tulin, makikipagsabayan yan sa mga pinakamabibilis ngayon na aftermarket sa labas. At sulit na sulit ang pera mo dyan, syempre. Available yan for swap or benta. Pwede nyo i-avail dito yan sa amin. Pasok din yan sa installment kung kulang kayo sa budget. Isang minuto lang ang proseso niyan, kaya ano pang inaantay mo? Punta ka na rito sa amin sa CMP Garage at magpakabit ka na. Available yan, pulley set or full set available sa atin. Pwede rin installment. Basta i-PM mo lang kami para sa iba pa mga services namin at produkto. Bye-bye!